Hello, homicide. Sir, telepono.
Hello?
Sir! Asset ito! Hello, sir. Na-witness ko yung pagpatay sa kasamahan ninyo. Oo, nasundan ko yung tao. Nasa Hillview Motel, room twenty-four.
Sigurado ka?
O, nakilala ko na siya. Sir, dalian nyo. May kasamang babae, baka bakliin niyo yung leeg ng babae.
Dali niyo, may tip ako! Dex! Police! Nasaan ang susi sa room twenty-four?
Sir, bakit ho?
Kunin mo!
Easy lang. Kunin mo. Dahan-dahan.
Paano yan? Naka-safety lang.
Pulis! Okay! Ano? Huwag kang papalag!
Tama na! Tama na!
Kung hindi, katapusan mo na. Baklileg.
Nahuli ka na rin! Kulong ka!
Lex.
Ano?
Militar yata ito eh.
Ano?
Happy birthday, Tony Boy! Ano mo?
Tigwa one week allowance ang kontribusyon namin dyan, pare. Para mag-enjoy ka lang.
Simulan na natin! Tagay na!
Tagay, tagay! Oh. Oh. Dito. Oh. Oh.
Oh.
Oh, tagay na, tagay, tagay! <laughs> Oh, kataribon na, kataribon! Tara.
Oh, anong ginagawa niyo rito? Bakit hindi pa kayo natutulog?
Kasi sir, ang grupo ni Glenn, nakita namin may ginagawang milagro sa tunnel.
Ang gulo-gulo nila, sir. Parang mga lasing.
Sigurado ba kayo?
Yes, sir.
Yes, sir.
Sige, bumalik na kayo sa dorm ninyo. Matulog na kayo.
Si sir!
Hoy! Tigil! Ano yan?
Rubbing alcohol lang, sir, para sa mga lamok.
Hindi alcohol ito, ah. Gin tonic ito eh. Ikaw ang leader nito, no? Ikaw ang pasimuno. Ikaw ang may pinakamabigat na parusa. See me in my office tomorrow.
Taas ang kamay! Huwag kang kikilos.
Oh, ba't ako?
Lakad.